Pagising sa umaga, kay ganda, kay ganda, kay ganda ng mundong ginawa niya. Ngayon lang nakita ang ganda ng mundo. Salamat sa Diyos at ako'y binago. Nang tanggapin ko si Jesus aking Diyos, nagbago ang lahat sa buhay ko. Bagong ligaya ang nadarama, bagong pag-asa ang nakikita. Lahat, lahat ay aking ibibigay. Ibibigay pati aking buhay upang purihin siya. Nang tanggapin ko si Jesus aking Diyos, nagbago ang lahat sa buhay ko. Bagong ligaya ang nadarama, bagong pag-asa ang nakikita. Lahat, lahat ay aking ibibigay. Ibibigay pati aking buhay upang purihin siya. Lahat, lahat ay aking ibibigay. Ibibigay pati aking buhay upang purihin siya. Nag-uumapaw ang aking saya Pagmamahal niya ang nakikita, kay ganda ng buhay mula sa Kanya. Purihin ang Diyos, purihin siya. Lahat, lahat ay aking ibibigay, ibibigay pati aking buhay upang purihin siya. Lahat, lahat ay aking ibibigay, ibibigay pati aking buhay upang purihin siya. Lahat, lahat ay aking ibibigay, ibibigay pati aking buhay upang purihin siya.